Hindi ulit makakalaboy, oh. Tag-ulan kasi. Tayo makapag-vlog, lagi umuulan. Tsaka, syempre, nag-iingat tayo. Pero ngayon, try kong lumabas. Tagal ko rin hindi nag-vlog. Sige, mamaya. Oh, mga lola, oh. Nagtatry.
Nagtatakarakuji.
Malay mo lang, di ba tumama? Ah! Ano, yung tatamaan namin, oh.
Eh, itay na lang ako. Sige nga, ah, mayroon nga pala akong Takarakuji.
Try-try namin. Ay, Sansen Gohakin na!
Oo.
three thousand five hundred nanalo si Ani. Yay! Yan, oh, ang ganda ng ano. Ano ba tawag dyan sa sombrero na yan? Kap.
Kap, mm.
Kapan. Ganun ba yung tawag dyan? <laughs>
<laughs>
Ano ba tawag dyan?
Oh, di may sombrero ka na, may electric fan ka pa.
Oo nga, hindi ka na ma-, hindi ka na mainitan yan eh, no? Tawag itong Japan, ano? Ang daming ano eh, no?
Cheche bureche.
Ang tetbureche. Man kami ng Renji.
Pag mahangin.
Place na hindi pwedeng mag-drone.
At saka pagka mahangin.
Best tree. Oh, grabe, ano?
Pag wala kang license, hindi ka pwede mag-drone, di ba?
Oh.
Yung price, eh.
Na dyan, yung kahit maingay.
Camera lang to.
Oo.
Ang laki naman kasi, no?
Gra- Diba? Saan ka pa? May pambili ng mga camera. Hmm. Hindi ito.
Oo.
Eh, ta- ganun mga taas mo nga. Ayan. Ang liit, no?
Oo, up and down pwede.
Ang liit, no? Pang ano to? Pang sa ilalim ng dagat na to eh.
Ah,
Ito na nga. Bibili kami ulit ng GoPro.
may battery charger na yun, ano?
Kasi, ayan, bumili kami ulit ng GoPro.
Yan, okay. Oh, bumili ka na ng GoPro.
Oo, kasi nawala nga yung GoPro ko. Ay, nako. Hirap buhay.
Ay.
GoPro nine. Ayan na. Hanap naman kami ng lens. Ito maganda siya, oh. Mimang na nakakuhachi Juen. Ito yung kailangan ko eh. Ayan na, oh. Ang GoPro nine. Ah, yeah!
Labas mo kasi. Ang mamaya sa bahay mo.
Oo, na ano, nakaano pa eh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Balik yung GoPro nine, GoPro nine, ah, GoPro eight ko. Sa bundok ng tralalala. Ayan.
Sa Mount Fuji.
Sa ano, sa Mount Takao. <laughs>
Mount Fuji.
Hello, mga kabenas. Yun na nga. Wala kasi yung GoPro, kaya hindi ako nakapag-vlog, tsaka lagi umuulan dito. Yun. Pero ngayon, balik na naman tayo. Sama-sama kayo ulit mga guys, mga kabenas. Yay! Meron akong GoPro nine. Yay! Yung bago kong GoPro. Yun nga kasi mga guys, mga kabenas, nawala talaga yung aking GoPro eight sa Mount Takao. Hindi namin napansin kung saan nahulog eh. Yun. Pero nung nawala yun, tinanggap ko naman agad. Hindi naman ako nagreklamo o ano. Medyo siyempre, ay, nasayangan. Pero siguro talagang ganon, move on. Ganon ako eh. Tapos ngayon, yun nga, ito na, nakabili na ako ulit ng bago. Nakabili na kami ng bago. Siyempre may sponsor ako dyan. O, di ba swerte? Meron nag-sponsor. Thank you, thank you sa aking sponsor. Secret. Ayaw pasabi ang name. Salamat. Yun. Yan na ang aking bagong GoPro. GoPro nine. Lahat na binili niya, pati ano, talaga binili niya na yun. Wala daw ako magreklamo. Lahat na, ayan. Battery sana, nagpabili na rin ako, no? <laughs> Abusado. Abusado. <laughs> Yan, mamaya ulit. Ito yun, nilabas ko na dito.
GoPro. Ayan na siya. Yung GoPro eight ko, iba yung lagayan niya. Dito siya nakalagay. Dito siya nakalagay kanina. Ano ba ang gulo ko? Ayan siya. Yung GoPro eight ko, may stand kasi yun eh. Parang set na siya. Hmm. Mm-mm. Kasi ito, ano to eh, hiwalay ito ng pagbili. Hindi naman siya set eh. Pero yung dati, binilang ko ng eight, GoPro eight ko. Set na siya, may stand na siyang kasama talaga. Tsaka ano, meron na siyang ano. Pero sige. Kasi binigay lang yan ng sponsor ko. Kasama ko ni nagbili. Salamat na rin. Salamat! May sponsor. Yan. Yan, didikit ko yan dyan sa kanya. Dito ko yan lalagay. Wala pa kasi stand eh. May stand naman ay paggamitin eh, no? Kahit hirap-hirap tuloy ako. Ayan. Dito ko siya ilalagay. Dito, dito. At saka dito. At saka dito. Diyan, diyan ko siya ilalagay. Dito. Dito. At saka dyan. Tatlo. Oh, nalagay ko na itong isa. Meron pa malagay yun. Nag-ano pa siya. Ayan. Dalawa na. Ayan. Inalis ko na to. Alis ko na yan dyan. Tapos, ang papalit ko yung isa. Yan dito. For GoPro, GoPro Hero nine Black. Lagyan natin yan. Ayan. Isa na lang. Kasi yung, yung dalawa nalagay ko na eh. Ayan na siya.
Hindi masyado ayos. Ang hirap pala nito. Hmm, hindi siya nag ano. Ayan o, naka, natayo ko na. Basta dito yung pinaka-lock niya. Yan. Yan yung pinaka-lock. Pag kinabit mo siya dyan sa gitna, pasok mo yan sa gitna dyan, tapos ito yung pinaka ano niya, ilagay mo. Siya yung pinaka-lock. Ayan na, nakatayo na. Okay na yan. Tapos, saka ko, saka ko palang i-connect sa iPhone ko. Ganun.
Like, share, comment, and subscribe. Click the bell button. Kay MamiTaszh Journey. Thank you po.